The next screen. Let's all recall what we, what we discovered from the committee investigations. May mga empleyado sa DepEd na tumanggap ng white envelopes in the same period within the confidential funds for DepEd were released. Hindi po ba kahina-hinala yan? And you can see from the screen, O V P executive admits, inamin, handing cash envelopes to DepEd officials. Next slide, please. We may recall, it was former Usec Gloria Mercado who first revealed to us that she received nine envelopes with twenty-five thousand in a span of nine months. Ito'y ibinigay ni Sunshine Fajarda ang mga envelopes kay Usec Mercado at sinabi na galing ito sa Vice Presidente Sara Duterte. Malinaw na malinaw na ang ganitong pagkakataon ay hindi normal. Hindi normal na ang boss ay nagbibigay bigla ng sobre na may twenty-five thousand each for nine months to her very own head of procurement. Anyone can easily conclude that this is not merely out of generous heart of V P Duterte, but was precisely given in attempt to influence Usec Mercado, to which she failed to do. And we may recall, Mister Chair, during our interpellation with Usec Gloria Mercado, she admitted have believing that those envelopes were given to her to influence her decision as hope. Next slide, please. It was not a surprise when former Chairman Resty Osias, this is our second DepEd official, he is the chairman of DepEd Bids and Awards Committee. He admitted siya rin ay nakatanggap ng sobre na may laman na pera. Again, another key official in the procurement process of the DepEd. And yet again, another act of corruption plaguing in the DepEd. Yung nauna, Mister Chair, Usec Mercado, he, she was the hope of DepEd. And this time, we have Chairman Resty Osias, Chairman of DepEd Bids and Awards Committee. Both admitted having received envelopes with money inside. Next slide, please. Of course, sino pong makakalimot sa ating Chief Accountant ng DepEd, Miz Runa Catalan. Like former Usec Mercado, like Mister Osias, Ma'am Catalan received the same number of envelopes containing the same amount of money in the same period of February to September twenty twenty-three. Again, another key official in the DepEd who necessarily deals with the public funds of the DepEd was blinded by an alleged gift from V P Duterte. But it was later on revealed that she was requested by Sunshine Fajarda, the very person who handed her the envelopes, to sign the liquidation reports without its supporting documents. Again, corruption prevailed. Mister Chair, in line with the issue of bribery and corruption, I wish to manifest that there is a chance that the three key officials of DepEd, who I previously mentioned, Usec Mercado, Mister Osias, Miz Catalan, were not only employees of DepEd who received envelopes with cash. I believe that it is only a matter of time. And I hope that light be shed on this alarming revelation. Tayo po'y naniniwala na hindi lamang ang tatlong opisyales na ito ang tumanggap ng envelope na may lamang pera mula sa ating Vice Presidente. Ultimately, Mister Chair, is the crime of plunder. Isa pa sa ating nakitaan na maaring ikaso mula sa ating mga nadinig sa ating komite, rito ay ang violation ng plunder sa ilalim ng Republic Act seventy eighty as amended. Ang basis po natin ay lahat ng mga nakalap na impormasyon patungkol sa paggasta di umano ng O V P at ng Department of Education ng confidential funds sa ilalim ng pamumuno ng ating Vice Presidente. Mapapansin po natin na wala pong naipakita na ebidensya kung saan totoong napunta talaga ito.
Pinatutunayan lang ng mga opisinang ito sa pamamagitan ng acknowledgement receipts na atin namang napansin ng napakaraming anomalya. Pareho ang sulat, pareho ang pirma, pareho ang tinta ng ballpen. Ang impossibility na ito ay na-disburse ayon sa dami ng resibo sa iisang araw lamang. At isama na din po natin ang mga nadiskubre nating pangalang Mary Grace Piattos at Kokoy Villamin na napatunayan na na wala sa database ng Philippine Statistics Authority. Ang iisang konklusyon na aming nakikita sa mga ito ay hindi tunay, pineke lamang ang mga ito upang maipamukha lamang na ginasta ito para sa surveillance activities upang magamit ang pondong ito sa ibang kagamitan o pansariling interes. Ano nga ba ang plunder, Mister Chair? Sa ilalim po ng Section two ng ating Anti-Plunder Act, nakasaad dito, any public officer who by himself or in connivance with members of his family, relatives by affinity or consanguinity, business associates, subordinates, or other persons amasses, accumulates, or acquires ill-gotten wealth through a combination or series of overt or criminal acts in the aggregate amount or total value of at least fifty million pesos. Nakasad, nakasaad din rito na ang penalty ng paglabag ay reklusyon perpetua na may katumbas na twenty years and one day hanggang forty years. I wish to add, Mister Chair, na ito pong kasong ito, considering the penalty of reclusion perpetua is non-bailable. Kalakip din po ng penalty na ito ang perpetual absolute disqualification, which includes deprivation of such person from holding public office and employment kahit pa manalo sa eleksyon. Kaya naman, Mister Chair, ang plunder sa madaling salita ay ang pagnanakaw ng pera mula sa kaban ng bayan na may halaga na higit sa fifty million pesos sa pamamagitan ng paggawa ng ibang krimen.
Next slide, please. Kung makikita po natin sa ating screen, mayroong total na pito umaabot sa six hundred twelve million five hundred thousand pesos. Ang apat na tseke ay mula sa O V P, umabot ng five hundred million pesos, at ang tatlo pang tseke ay mula sa DepEd na nagkakahalaga naman ng one hundred twelve million five
Of the confidential funds allocated to the O V P and to the DepEd. This has been an extremely insightful exercise of our mandate, as we were able to examine the sufficiency of our current legislation and how this current legislation safeguards us from potential misuse and abuse of public funds, as well as the potential malfeasance, misfeasance, and nonfeasance in the office by
Patuloy. However, we will ensure will be conducted, Mister Chair. Hindi po basta-basta ang mga pangyayaring natuklasan natin rito. Finally, Mister Chair, ayon po sa isang Supreme Court decision, this is Macapagal Arroyo versus People, G R numbers two two zero five nine eight and two two zero nine five three, dated July nineteenth, twenty sixteen. On the crime of plunder, napag-usapan po dito ng Supreme Court ang will conspiracy na nagaganap in the Commission of Plunder. Kaya kung may pagpapatuloy po ang investigasyon, maigi pong matingnan kung sino po ba ang hub, sino ang mga spokes, ilang conspiracy po ba ang ating pinag-uusapan. In other words, Mister Chair, we will look forward that as the other agencies conduct an in-depth investigation on this, we will look forward. Sino ang hub? Sino ang sentro? Sino ang nakikinabang dito sa alleged will conspiracy na ito? Maraming salamat, Mister Chair.
Thank you, Congresswoman Jinky Luistro. The chair would like to recognize the Honorable Manuel.
Uh, thank you, uh, Mister Chair. Uh, good morning sa ating mga kapwa mambabatas. Uh, Mister Chair, sa inabot so far ng mga hearing natin dito sa Good Government and uh, Public Accountability Committee or Blue Ribbon Committee, uh, we recognize the efforts of uh, our colleagues, yung mga staff, secretariat, at lahat po sa kanilang mga efforts para sumulong ang ating investigasyon in aid of legislation. Uh, isang uh, mahalagang uh, precedent itong uh, naging serye ng mga hearing natin, Mister Chair, dahil dito ay uh, napakita natin na ang mga pera ng bayan na inallocate bilang confidential and intelligence funds ay uh, pwede naman palang pag-usapan. Pwedeng busisihin, pwedeng uh, tingnan paano talaga yan ginamit at lalo na kung naabuso ay uh, dapat hindi uh, makawala basta-basta yung mga hindi uh, nag-alaga sa pera ng bayan na pinagkatiwala sa kanila. Ito po ay uh, isang uh, malaking leksyon sa lahat ng mga ahensya sa ating gobyerno na uh, atat na atat na magkaroon ng uh, confidential or intelligence funds para sa kanilang agencies. Pangalawa, Mister Chair, napakita natin sa mga hearing na ito na yung mga inquiries in aid of legislation ay pwedeng gawin habang nirerespeto natin yung trabaho ng iba pang mga ahensya when it comes to uh, ensuring transparency and accountability among public officials. Pangatlo, Mister Chair, ngayon nakita natin na meron palang pwedeng gawing isang uh, scheme, no, yung mga opisyal na gustong uh, gamitin para sa sariling interes ang pera ng bayan. Lalo na, Mister Chair, yung uh, paggamit at paglikha ng mga peking pangalan at ginagamit ang uh, security purposes di umano para maging dahilan ng paggamit ng mga peke, hindi totoo at mga inimbentong pangalan. Para sa representasyon ng kabataan, Mister Chair, tayo isang uh, malaking question mark, malaking red flag talaga na kinailangang uh, gumawa ng mga peking pangalan sa mga acknowledgement receipts. Kasi in the first place, Mister Chair, itong uh, mga supporting documents, yung mga resibo or yung mga documentary evidence in relation to the use of confidential and intelligence funds, limited na nga in the first place ang pwede mag-access dito, Mister Chair. Hindi nga buong-buong mga uh, ahensya, kahit yung C O A, kinailangan gumawa ng isang unit, yung I C F A O o yung Intelligence and Confidential Funds Audit Unit, para yun lamang yung merong access sa mga dokumento. Pero kahit yun, Mister Chair, ay uh, hindi uh, kinikilala ng uh, Office of the Vice President at maging ng mga uh, opisyal ng DepEd na nag-handle ng confidential funds. Ang tanong sa atin, Mister Chair, Kinailangan gumamit ng mga peking pangalan. Pag ganun ba, yung mga security officers na siyang nag-handle di umano ng confidential funds ng O V P tsaka DepEd, wala ba silang tiwala dun sa Special Disbursing Officer ng O V P tsaka ng DepEd? Wala din ba silang tiwala dun sa iba pang mga opisyal ng O V P tsaka DepEd? At wala rin bang tiwala itong mga security officers sa C O A o sa I C F A O na siyang uh, inatasan ng Joint uh, Circular twenty fifteen zero one na busisiin yung mga documentary evidence? Also, Mister Chair, hindi ito mangyayari kung wala ang uh, utos mismo ng uh, nakaupong Vice Presidente na si Sara Duterte. Itong uh, pag-utos uh, niya, ano, na maglikha ng mga pekeng resibo at gumamit ng mga pekeng pangalan, ito rin ba ay uh, isang pagpapahiwatig na wala siyang tiwala mismo sa kanyang sa, sa kanyang Special Disbursing Officer o S D O? Wala rin ba siyang tiwala doon sa iba pang mga opisyal ng uh, Office of the Vice President o ng DepEd? Wala rin siyang tiwala mismo sa Commission on Audit. Kahit na laging sinasabi na hayaan daw yung C O A na gawin yung kanilang trabaho, pero the fact na magsusumite ng mga pekeng resibo sa C O A, yun din actually, Mister Chair, ay uh, pag-disregard ng uh, Vice Presidente sa mandato ng C O A. And uh, Mister Chair, we have uh, established na laging uh, ginagamit ng uh, Vice Presidente yung uh, usapin ng security, peace and order para pagtakpan yung kanilang mga maling ginawa. Kaya, Mister Chair, liban sa mga naging efforts din ng ating komite, uh, gusto din nating kilalanin yung ginawa ng ating mga kababayan na nanood, tumutok, nakialam sa issue na ito. Pinapakita nito yung public participation na kung saan yung mga pinag-uusapan natin dito, dahil public funds yung nakataya, yung mga kababayan natin ay naging uh, interesado na maging uh, bahagi ng pagsusulong din natin ng uh, pananagutan sa hanay ng mga opisyal publiko. At uh, Mister Chair, sa mga panahon din na tayo sinisiwalat natin yung katotohanan, syempre nandyan ang iba't ibang mga tangka para lunurin ang katotohanan sa pamamagitan ng pagpapakalat ng disinformation, mga gawa-gawa nga kwento o naratibo. Kaya lalo nating hinihikayat yung ating mga kababayan, lalo na yung mga noong una ay nagdadalawang isip pa pero lately ay hindi na rin kinakaya ang mga ginawa at mga pinagsasabi ng Vice Presidente. Patuloy po tayong uh, tumutok pa rin at makibahagi at sana ay huwag po tayong magsawa na uh, gampanan yung ating papel bilang mga uh, citizens na ating bansa na tiyakin talaga yung mataas na standard sa ating mga public officials.
Pangatlo, Mister Chair, sa dami ng mga pinag-uusapan ng bayan, syempre lately merong uh, cheating issue sa dalaw- sa pagitan ng dalawang uh, sikat na mga uh, celebrities na napapanood sa telebisyon. Sabi nga, Mister Chair, dapat kapag may cheating, hindi lang isang tao yung uh, ating uh, pinag-uusapan at uh, tinitiyak na gumawa dapat ng tama at uh, uh, aminin yung mali. Pag may cheating, Mister Chair, it involves talaga at least dalawang tao. Kaya sa bahagi din ng ating uh, topic, Mister Chair, lalo na ito nga, it's a public matter. At pag ganun, Mister Chair, na tayo, yung taong bayan, we were actually cheated of our funds. Yung Vice Presidente, Mister Chair, she cheated the Filipino people of our funds that could have gone to several social services, Mister Chair. Na kung hindi yan nalagay sa confidential funds, nilagay sa serbisyo, hindi tayo hahantong sa ganitong sitwasyon, Mister Chair. So because of this uh, grave uh, cheating ng mga opisyal na ito sa taong bayan, ibig sabihin, hindi lang yung mga special disbursing officers, hindi lang yung mga security officers, pero ang nakaupong vice presidente mismo, Mister Chair, no, ay uh, nandaya, nagbetray sa mamamayang Pilipino, Mister Chair. Kaya naman mula sa uh, pakikilahok din ng ating mga kababayan, ay meron tayong mga sectoral leaders representing various organizations na kumilos din at uh, sinimulan yung uh, pagtahak doon sa track ng uh, pagpapa-impeach, Mister Chair. And on our end as a legislator, kasama ang uh, fellow representatives natin sa Makabayan Coalition, uh, dahil uh, nandyan yung effort ng ating mga kababayan, inendorso natin yung ganung uh, impeachment complaint as a logical track para matiyak, no, yung uh, pananagutan. This, of course, comes along with uh, continued discussions sa various committees dito sa Kamara on essential points uh, related to the matter at sa usapin din ng legislation sa future budget deliberations natin to come up with our budget law o yung General Appropriations Act ay uh, titindig pa rin tayo na dapat ay hindi na ulit maabuso ang uh, pera ng bayan through the form of confidential and intelligence funds. And kasabay din nun, Mister Chair, ay yung pagsulong din ng appropriate charges sa Vice Presidente, sa mga opisyal ng O V P tsaka ng DepEd, and also ensuring further action from the Commission on Audit. Yun lamang, Mister Chair. Maraming salamat.
Thank you, Congress, Congressman Manuel. The chair would like to recognize Congressman France Castro.
Um, thank you, Mister Chair. So just a point of inquiry, Mister Chair, kasi um, narinig ko kanina ng umaga that this would be the last um, uh, committee hearing for for this topic, no, yung tungkol sa confidential funds. So ang ibig ba sabihin, Mister Chair, uh, we are going to ano na, um, uh, we are going to have a committee report na, Mister Chair, after this?
This will be the uh, wrap-up uh, committee hearing insofar as confidential fund, pero hindi pa po tayo magtatapos sa ating committee hearing. Uh, kumbaga, year-ender lang, uh, sinasummarize lang po natin kung ano po mga nangyari nitong pong uh, nakaraang pitong uh, hearing.
Yeah. Thank you, Mister Chair, for that clarification. Narinig ko rin po yung mga manifestation, questions, mga intelligent manifestations ng ating mga colleagues. At nagpapasalamat ako, no, ah, sa, sa time na binigay ng ating mga colleagues dito sa ah, pagdinig natin sa tungkol dito sa confidential funds. Ah, siguro ang tanong ko lang, Mister Chair, kasi dahil nan, kumbaga nandoon na tayo sa pinakadulo at lumalabas dito na parang natapos kay Fajarda at kay Acosta, Mister Fajarda I mean, Mister Fajarda as S D O ng DepEd, tsaka Acosta naman yung S D O ng, ng, ng V P. Tama po ba? So, parehong sinabi nila na mukhang mukhang sila, no, no, natapos na sa kanila yung, yung pondo, pero yung, yung cheque, sila yung nakapirma, sila yung tumanggap, no? Pero ang nangyayari, Mister Chair, kung titignan natin ang mga pangyayari, mukhang, mukhang hanggang doon na lang yung mga opisyal ng A F P na naging security officer na pinagbigyan nito ay walang accountability dito. So, kas, at binanggit nyo rin po, A F P na yung mag-iimbestiga. So, siguro dapat iba na po, iba po yung pag-iimbestiga ng A F P sa pag-iimbestiga natin. Kasi we, know, we, we want to know the truth. Ano ba talaga yung, ah, nangyari dito sa pondo na to ng mamamayan? Kasi parang, I feel ko lang, Mister Chair, parang hindi tayo pwedeng tumigil na ibinigay na lang yan dahil nga sa utos ni Vice Presidente. Remember, mga nakapirma doon, mga maliliit na opisyal, si Mister Fajarda at saka si Acosta. Malamang-lamang, Mister Chair, Wag naman sana, no? Wag naman sanang mangyari. Baka sila pa yung mademanda dahil sila yung tumanggap ng tseke, sila yung nagpapalit, pero baka maabswelto itong mga militar, itong mga security officer na tumanggap. Kasi dito lang natin makikita in transparency, no, yung ano ba talaga nangyari doon sa pondo? Bakit nagkaroon ng mga ganitong ah, mga gawa-gawang ano no, gawa-gawang pangalan o o recipient ng mga rewards, ng mga supplies? Ah, meron pa nga, Mister Chair, no, doon sa ating ano no, ah, doon sa ating mga ebidensya. Hindi- Well, ah, kung alias yon, R S, dalawang R S sa isang araw, ah, reward, isang twenty thousand, isang fifty thousand. So paano nangyayari yon? Ano bang impornas- impormasyon na ibinigay nung isang the same R S yan, na pa- pa- parehas lang siya ng pangalan, na magkaiba ng amount, no, at the same time? Kaya ito yung dapat na ipaliwanag noong mga militar na gum- tumanggap or pinagbigyan ni ni Fajarda, Mister Fajarda, at saka ni Mister Acosta. Ako lang, Mister Chair, hindi lang po kasi ako ah, na nasasapatan na ititigil na natin yung investigasyon doon kaugnay nung ah, confidential fund. So, um, ano po ba ang ano dito arrangement? Sila na ba ang mag-ano? Sila na ba ang mag-iimbestiga yung mga A F P? May time frame ba? At paano tayo makakasiguro, Mister Chair, na magiging fair and with justice yung ano no? Remember, Mister Chair, six hundred twelve point five million ang involved na pera dito. Kasi um, utos ni, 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 B P, ni Vice President Sara Duterte na ibigay doon sa mga security officer. Ginawa naman ng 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 ating mga S, ng, ng mga S D O, ng DepEd at saka ng O V P. Pero ano na yung ano no, kailangan makita natin dito yung pananagutan mismo ni Vice President as siya yung nakalagay sa nakalagay po, Mister Chair, sa J C, sa Joint Resolu- Joint Circular.